Po from GMA Regional TV. Ask ko lang, sir, nasabi po ba ng suspect or ng mastermind kung ano po yung instruction niya dun sa mga gumawa ng krimen? Talaga po bang pinapapatay or may talagang agenda lang?
Magandang hapon po sa atin lahat. Based po dun sa revelation ng ating mastermind, kanina po na hinuli po natin kaninang umaga, allegedly yung po ngang utang na 13 million na utang niya, by products po yon, and then humanap po siya ng middleman para nga po ipapatay itong mag-asawang Lulu, considering nga po na palagi po silang sinisingil and ipinopost pa po sa social media at nasisira daw po yung kanilang reputation. Ito pala po mga online seller na ito, mahalaga sa kanila yung reputation para po bilhin ng mga customer nila. So, nakahanap po sila ng middleman na kung saan ito naman po middleman na ito is naghanap din po ng gun for hire na nakuha din po natin yon. At ang una nga pong instruction niya dito po sa mga gun for hire na ito is pasukin na po yung bahay ng mag-asawang Lulu, kuhanin po yung cheque na talbog na inisyu niya na worth 13 million, and then pati po yung dalawang cellphone, kailangan daw po makuha. But unfortunately, based po dun sa revelation po ng gunman, hindi po obra, mahirap. Kaya ang ginawa po nila is binuntutan na lang po nila ito dito sa may SM, and then dun nga po sa Mexico, dun na po nila isinagawa yung karumal-dumal na krimen.
Last follow-up lang, sir, magkano po yung binigay na pera para gawin itong krimen na to?
Hello, hello. Based din po dun po sa ano natin, sa mastermind, ang nai-release niya na pera is 900,000. So, nagbigay siya dun sa middleman kay a certain Rolly, binigay niya yung 900,000, and then nagpauna ito si Rolly ng 100,000, yung panggastos nila sa surveillance, and then nung matapos, binigay niya yung 400,000. Ang napapunta po, bali lahat dun sa mga gun for hire is 700. Tapos yung si Rolly, yung middleman, nasa kanya yung 200.
Any more questions coming from our media friends?
Yes. Sir, good afternoon. Kay RD. Sir, pakwento lang paano yung naging breakthrough sa pagkakaaresto dito sa mga suspect.
Nung nangyari nga yung pamamaril, ano, ay nag-create agad yung ating provincial director ng isang dedicated follow-up team para tutukan itong kaso nitong mag-asawang Lulu sapagkat ito nga ay double murder case at kailanman ay hindi tayo makapapayag na itong mga ganitong pangyayari ay hindi natin masusolve, no? So dahil sa pagtsatsaga ng ating provincial director at ng mga operatiba, ay nakakuha sila ng mga testigo, no, na nakakita doon sa mga gunman bago isagawa ang pagbaril, yung actual na pagbaril at yung pagtakas. So yung mga testigong yon ang nagbigay ng kani-kanilang mga sworn statements and personal accounts doon sa description ng motor, description ng mga suspect at kung saan sila papatakas. At tayo rin ay nagpapasalamat, ano, doon sa mga tao na tumulong sa atin, doon sa komunidad kung saan naroroon itong mga gunman, sapagkat sila na mismo ang nagbigay ng kinaroroonan nitong ating mga hinahanap. So, unang-una, nakilala natin mismo yung gunman sapagkat na-trace natin yung kanyang mga pinagmulan, kanyang mga whereabouts, no, nung mga dumaang araw, at maliwanag na na-describe nung ating testigo yung kanyang muka, yung pangangatawan, yung motor na ginamit, yung plate number, at doon nagumpisa yung ating mga operatiba hanggang sa natunto natin siya doon sa bahay na kanyang inuupahan, no? Kasama doon yung ilang mga kasamahan niya sa gawaing ito, sa gun for hire activities. At naisagawa natin yung tamang pag-aresto at na-recover natin itong mga maraming baril na ito. At pagkatapos siyang maaresto, ay tinanong natin siya in interview at siya naman ay nakipag-cooperate. Tinuro niya yung kanyang mga kasamahan at natuntun din natin kung saan-saan sila nakatira. Kaya all in all, we were able to arrest 7 suspects. Simula dun sa lookout, dun sa gunman, dun sa motorcycle rider, yung middleman, at yung contact person hanggang sa mastermind.
Sir, gaano kalaking grupo po itong mga suspect?
Ito ay maituturing natin na isa sa pinakamalaking grupo ng gun for hire dito sa Region 3. No, sapagkat base doon sa initial na pagtatanong natin ay umamin sila na mahigit 12 murder incidents or gun for hire activities ang kanilang ginawa dito sa Region 3. Ano, particularly in the provinces of Nueva Ecija, Pampanga, and as far as Bataan. No? Pero gusto pa rin nating tingnan kung yung iba nating mga pending cases dito ng gun for hire at gusto nating ma-compare yung mga na-recover nating baril sa kanila na sa ganoon, malaman natin yung iba pang mga insidente kung sila nga ang gumawa. So malaking grupo ito in the sense na organize yung kanilang structure. Ano? May middleman, may leader, may gunner, may spotter, at naglalaro sila hindi lamang sa isang probinsya. No? Yung activities nila eh kalat na. No? At yun nga, may naunang pag-amin sila na mahigit 12 na gun for hire activities na yung kanilang naisagawa.
Sir, last on my part, gaano kalaking bagay ito lalo malapit na ang eleksyon?
Napakalaking bagay nito pagdating dun sa tinatawag nating peace and order dito sa Region 3. Lalong-lalo na sa paparating na eleksyon sapagkat ang Region 3, base sa datos, eh, isa sa rehiyon na may pinakamaraming gun for hire activities or murder incident pagkapalapit na yung eleksyon. At ang pagkahuli natin sa grupong ito, for sure, ay makakabawas doon sa tinatawag nating mga gun for hire activities, killing activities at yung murder incidents dito sa Region 3.
Thank you, sir.
Sir, Paulo G. from CLTV. Ito bang assessment natin sa peace and order sa Central Luzon? Hindi na natin pwedeng gamitin yung terminong isolated case, yung killings?
Well, ang pagtitingnan natin, no, if we're going to be very technical and very specific doon sa word na isolated, ano, when we say isolated, dalawa ang ibig sabihin niyan. Isolated in the sense na siya, ay, nag-iisa lang insidente yan. Yun ang isang definition ng isolated. At yung isang definition ay yung isang incident is not connected to other incidents. So dalawa ang meaning. Isolated meaning iisa, and isolated meaning not connected sa iba pang mga insidente. So, therefore, if we're going to talk about murder incidents dito sa Region 3, pag sinabi nating isolated, nag-iisa lang ba yan sa isang probinsya? Nag-iisa lang ba yan sa isang bayan? Or maaaring may mga murder incident sa isang probinsya, magkaka-connect ba yan? So those are the questions that need to be answered, and it can only be answered through an investigation.
Ano ho yung mga intervention ho natin para ito hong killings eh masawata o di naman kaya mabawasan?
Well, unang-una, ito na yon.
This is our main intervention, no? Para matigil at masawata yung walang habas na pagpatay sa mga tao dito sa Region 3. Ano? Isa na ito sa ating intervention, ang hulihin, habulin ang lahat ng suspect sa pagpatay, no? Gamit ang baril. No? Ito na yon, habulin, hulihin, arestuhin at ikulong ang lahat ng miyembro ng criminal gangs, private armed groups. Yun ang una. Pangalawa, siyempre, yung tinatawag nating enhanced police presence. Padamihin natin yung pulis sa kalsada, magka-conduct tayo ng 24/7 checkpoints, patrol, pagpapadami ng police outposts. Sa ngayon, meron na tayong close to 300 police outposts na nailagay natin sa iba't ibang strategic na lugar sa 7 probinsya. No? Nandyan din yung paglalabas ng ating mga mobile cars, yung ating mga motorcycle, paglalagay sa mga strategic na lugar na sa ganon, pag may nangailangan ng pulis, nandiyan kaagad yung ating kapulisan.
Thank you po. Thank you.
Thank you.
Sir, Ernie De La Cruz po, sa Police Files Tonight.